Mm, kain na mga idol, ang ulam ko. Ah, meron ako ditong ah, pritong galunggong na merong malunggay. Kasi nabugbog kami sa nabugbog kami sa kakakain ng karne at saka manok doon sa <laughs> sa, sa ano sa yun. Ayan, ayan mga idol, kain na tayo. Ah, nabugbog kami sa pagkain ng karne at saka manok sa sa Tarlac mga idol, doon sa Eskwaa. Eh meron akong pritong galunggong, tunga. Pinakuluan ko sa malunggay mga idol, kaya napakasarap nito. Hmm. Ayan oh, malunggay yan oh. Uh, asin bitchin lang. Ang sarap. Hmm. Tapos meron ako yung ano, nagluto ako ng tahong kahapon. Ayan oh. Hindi naman hindi naman naubos mga idol oh. Tahong. Mm. Mm. Mm, sarap.
Baka ni Farm? Meron. Wala pa dito? Meron dyan, sir?
Kanin. Mm. Kain po, kain tayo dyan. Tignan natin oh. Sir John, kain. Mm. Oh. Mm. Mamaya kayo. Sarap. Asin. Yung asin natin eh, nagagaling na naman ito ng Tarlac. Yan. Muning! Sarap talaga pagka gulay-gulay lang sa paligid. Eh. Hmm, ang init.
Thank you. Ba, okay na yan?
Mm. Mm.
Mm. Mm. Mm. Boom! Ang sarap ng sabaw ng gulay mga idol. Oh. Ah, init.
Tanghalian na yan, pare ko eh.
Ah!
Tanghalian na yan?
Wow! Di ako nag-almusal eh. May tahong. Yan oh. Taba ng tahong oh. Hmm.
Ah, kumain na ako kanina, umaga eh.
Ah, sabaw. Baka gusto mo umigop ng sabaw. Sarap.
Ano lagay mo dyan? Magic sarap, dami yata.
Mm. Mm. Bitsin lang, saka ano.
Dami dyan dun.
Bitsin asin.
Kumukulo-kulo.
Bitsin asin lang yan. Mm. Ito naman muna eh. Yung...
In your heart. Ano yan, sabon?
Mm, yan oh. Ha?
Sabon?
Mm, sandalan lang.
Saan galing yan?
Wala lang, sandalan.
Ah, akala ko sabon, ano?
Sir, kaya tayo, sir.
Sir, kulang.
Oo. Wala na eh. Nabutan na ng gutom eh.
Sarap ba?
Oo.
Sabaw.
<laughs> Kaya, ganun, tubad mo, ganun oh.
Sabaw.
Hmm. Ayan. Ano naman. Gulay.
Pantanggal ng amats. May kain ako doon. Gusto mami, kain ka pa?
Ayoko na, tama na to.
Hindi ko kanina. Doon oh.
Ayoko.
Order.
Sobrahan na naman eh. Mapaparami na ng kanin. Uh! Ang sarap! Ayos!